Vince, wala si Aaron. Vince, wala dito yung mga damit ni Aaron.
Di kaya tumakas yun.
Mukhang naisa na naman tayo ni Aaron ah. Baka tumakas na yun.
Kaya nga eh, wala talagang isang salita yun. Tara, labas na tayo dito.
Sige, tara.
Ate, alam ko naman po kung ano pa nyo kay Aaron eh. Dahil syempre nagbibintangan nyo sa nangyari sa anak nyo. Aamin na po ako, si Aaron po talaga ang gumawa nun. Pero sa tingin ko po, tumatakas na siya at nagtatago.
Kaya nga kami nandito para paaminin sana siya. Pero sa bibig niya na mismo nanggaling na siya yung may gawa nun. Kaya meron na kaming matibay na ebidensya para ipakulong siya.
Si Kim, huwag po kayo maniwala dyan. Kasama po yan na pinag-uusapan nila yung anak nyo.
Justin, totoo ba yan?
Ate, wag po kayo maniwala dyan. Wala po akong alam sa sinasabi niya. Kung tutusin nga po, kaibigan namin si Aaron. Pero hindi na po kaya ng konsensya namin, kaya sinabi na po namin.
Sige, kung totoo yung sinasabi nyo, makipagtulungan kayo sa amin para mahanap at mahuli na si Aaron.
Sige, maniniwala kami sa inyo. Basta kayong dalawa ang tumistigo laban kay Aaron.
Kisedi, Ate Kim, huwag po kayo maniwala dyan. Mga sinungaling po yan.
Negro, hayaan mo na muna. Ang mahalaga, may makakatulong tayo para mahuli na si Aaron.
Sige po ate, may pagtulungan po kami para maniwala kayo na wala kaming kasalanan.
Sige, salamat kung ganon. Bukas na bukas, samahan niyo kami sa police station. Kayo ang gagawin naming testigo.
Sige po ate, balikan niyo na lang kami dito bukas.
Tara na, Mal, uwi na tayo. Ang mahalaga, unti-unti na nagkakalinawan lahat. Meron na tayong mga testigo.
Tagal naman na ni Badong. Baka maabutan pa kami dito.
Vince!
Dong, ang tagal mo naman. Baka maabutan pa tayo dito eh. Tara na.
Tara!
Dong, dito na lang muna tayo. Dito na lang tayo maghintay ng tricycle.
Vince, may alam ka na ba na pagtataguan natin?
Oo, Dong, dun sa Laguna, sa may tita ko. Kailangan na natin makalayo dito. Panigurado, pag pinuntahan tayo ng magulang ni Kikay, may makakasama ng pulis yun.
Siguro safe na tayo doon kasi mapapalayo na tayo sa lugar natin.
Oo, Dong, ang gagawin na natin, maghahanap tayo ng trabaho doon para kahit papano, makakatulong tayo sa mga gastusin ng tita ko.
Sige, Benz, tara. Ayun o, may tricycle oh.
Tara.
Kaya, para po.
Justin, hintayin lang din natin mga pulis bago tayo pumunta doon sa mga kaibigan ni Aaron para mapahuli na rin natin sila.
Sige po, kuya. Nga pala, wala si Negro. May pinuntahan po sila ng magulang niya. Kaya ako na lang po sasama sa inyo.
Sige, walang problema, Justin. Ang mahalaga, may makakasama pa rin kami.
Ate Kim, ayun na po yung mga pulis.
Mga sir, magandang tanghali po.
Magandang tanghali din, ma'am sir. Ano po, tara na po ba?
Mahal, tara na. Justin, tara na po, sir.
Mahal, wala sila dyan. Sir, wala po sila dito. Dito po kasi yung usapan namin na dito kami magkikita.
Ganun po ba, ma'am? Alam niyo po ba kung saan nakatira yung sinasabi niyo?
Hindi nga po, sir eh.
Tara, pagtanong na lang natin.
Sige po. Oh, sakto mahal. May tatlong bata. Tara, tanungin natin.
Eh, mahal, paano naman nila malalaman kung sino yung tinutukoy natin?
Pinicturan ko yung dalawang lalaki kahapon. Ito.
Buti naman, mahal, may picture ka. Tara.
Mga bata, itatanong ko lang sana kung kilala niyo tong dalawang lalaki na nasa litrato.
O di ba, Catherine, ito yung kapitbahay niya, si Arbenz tsaka si Badong.
Opo, kilala po namin yan. Doon po yan nakatira.
Tamang-tama. Pwede niyo ba kaming samahan? Gusto lang kasi namin sila makausap. May mga kasama kaming polis.
Sige po, sasamahan po namin kayo.
Sige, tara. Mga sir, tara na po.
Ate, doon po yung bahay nila, yung sarado yung pinto.
Sige, salamat sa inyo ah. Sir, tara na po.
Sige, sige po, dito na po kami.
Sige.
Ma'am, sir, kami na lang po muna papasok. Maiwan na lang po muna kayo dito. Tara, buddy.
Tara, tara. Tao po. Tao po.
Tao po.
Tao po.
Mga sir, walang tao dyan. Kanina pa sila umalis.
Ah, ganun ba? Alam mo ba kung saan sila pumunta?
Tinanong ko sila kanina kung saan sila pupunta, kaso hindi nila sa akin sinabi. Ang dami nga nilang dalang gamit eh.
Buddy, mukhang tumakas na yung dalawa.
Kaya nga, buddy. Tara, sabihin na natin kala ma'am.
Sige. Kuya, maraming salamat sa inyo.
Mahal, ayun na sila.
Ma'am, sir, mukhang nakatakas na po yung dalawa.
Mahal, mukhang tumakas na nga talaga yung dalawa. Tama nga si Negro at Justin. Nakasali sila sa gumawa nun sa anak natin, kaya sila tumakas.
Wala man tayong magagawa, mahal eh. Pero hindi ako papayag hanggat di sila nahuhuli.
Hayaan niyo, ma'am, sir, huwag po kayo mag-alala. Gagawin po namin ang lahat para mahuli yung tatlong suspect na sinasabi niyo.
Ma'am and sir, mauna na po kami.
O sige po, sir. Lumalakas na rin po yung ulan eh. Maraming salamat po sa inyo.
Tara, buddy.
Mahal, huwag ka na malungkot. Mahuhuli rin yung gumawa nun sa anak natin.
Alam ko, mahal. Naniniwala ako na hindi tayo papabayaan ng Diyos.
Justin, mahal, tara na.
Sana talaga, mahuli na yung gumawa ng kay ate. O, Nay, Tay, ano po balita? Nahuli na po ba yung gumawa ng kay ate?
Hindi pa nga anak eh. Pinuntahan namin sa bahay nila, may kasama kami mga polis. Kaso, nakatakas na.
Ganun po ba, Tay? Kala ko po talaga, nahuli na sila.
Pero huwag kang mag-alala, anak. Hindi naman titigil ang pulis at hindi rin kami papayag na hindi sila mahuhuli.
Sana po mahuli na po talaga sila. Tsaka nga pala, Nay, nakapagsaing na po ako.
Ganun ba, anak? O sige, para makakain na tayo. Bumili ka na ng ulam doon sa labas.
Sige po, Nay.
Mahal, may tao. Tignan mo nga muna, may pinapanood kasi kami ni Pongpong dito eh.
Sige, mahal. Kikay, anak!
Anak ko! Nay!
Kikay!
Namiss po kita ng sobra, Nay. Nandito na po ako, Nay. At magaling na ako, Nay. Pangako ko po sa inyo na hindi na ako aalis, Nay. Nay, namiss ko po kayo ng sobra nila, tatay.
Anak, ganun din kami. Masaya ako na nandito ka na. Ano? Masaya ako dahil nandito ka na. Masayang masaya ako dahil magaling ka na. Sa wakas, kukumpleto na tayong apat. At hindi na to panaginip.
Nay, Tay, alam ko pong marami akong kasalanan sa inyo. Alam niyo po ba na pinagsisisihan ko na yun, Nay? Nung pinarehab niyo po ako, wala po akong sama ng loob na naramdaman. Sa totoo nga po niya, nagpapasalamat po ako sa inyo, Nay. Dahil kung hindi niyo po ginawa yun, hindi po ako gagaling.
Anak, huwag ka mag-alala. Hindi naman kami nagalit ng tatay mo sa mga ginawa mo. Siguro, maging aral na lang rin yan sa'yo na hindi na maulit at maituwid mo yung mga pagkakamali mo. Basta anak, masayang masaya kami dahil kasama ka na ulit namin.
Nay, maraming maraming salamat po talaga. Kasi Nay, kahit sobra-sobra na po yung nagawa ko, mas pinili niyo pa rin po ang intindihin nila tatay. Hayaan niyo po, Nay. Babawi po ako sa inyo nila tatay. Mahal na mahal ko po kayo, Nay.
Alam mo, nak, kahit marami kang kamali ang ginawa sa amin ng nanay mo, pinilit ka pa rin namin intindihin. Kasi mahal ka namin eh. Alam mo ba, nung nasa rehab ka pa, hindi kami tumigil ng nanay mo para mabigyan ng hustisya yung ginawa sa'yo.
Tay, Nay, nga pala po, nahuli na po ba yung mga kasalanan sa akin?
Hindi pa nga anak eh, pero huwag ka mag-alala. Hindi naman tumitigil ang pulis para mahuli sila. Pero huwag na muna nating isipin yan anak. Ang mahalaga, nandito ka na. Sige na anak, alam kong pagod ka. Magluluto muna ako ng paborito mong ulam. Alam ko na mismo yung luto ni nanay.
Sige po, Nay. Salamat po ah.
Sige anak.